Hi mga kapaps! Dito nga pala kami sa Deca Clark, Pampanga. Magpapagupit nga pala kami ng anak ko. Di ba ang layo pa ng dinayo namin from Guagua to Clark para lang magpagupit kami, mga kapaps? <laughs> Haha, sinadya lang talaga namin pumunta dyan, mga kapaps, kasi gusto lang namin puntahan at suportahan ang tita ko sa kanyang business. Kabukas na kasi ang kanyang salon kaya dito namin naisipang magpagupit. Ikaw ba, mga kapaps? Anong klase kang kamag-anak? Ikaw ba yung inggit, galit o supportive? Kasi ako, kapaps, supportive ako sa mga kamag-anak at kaibigan kong nagbi-business. Kaya sana din kayo, mga kapaps, huwag kayo mainggit sa anong meron narating nila sa buhay. Bagkus pong dapat din kayong magsipag para makamit nyo din ang nakamit nila sa buhay. Tatagpuan nga pala ito sa Phase 5, Block 53, Lot 18, Deca Clark, Margot, Angeles City, Pampanga. Open sila araw-araw, mga kapaps. Pangalan pala ng salon na to, Jen Salon and Spa. Panoorin nyo na lang po ang buong video na to para makita nyo lahat ng mga service na ino-offer nila, mga kapaps. Bukas ulit, mga kapaps. Salamat sa panonood.